Sa video na to mga sir, magbibigay ako ng ilang tips para maiwasan natin or well at least para mabawasan natin ang chances ng mga flat tires. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo na suportahan ang Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko or super thanks sa YouTube channel ko. Para maiwasan natin or para mabawasan yung chances natin ng flat tires, kailangan natin ng tamang combination ng proactive maintenance, maingat na pagbabike at syempre yung proper tire selection. Umpisa natin mga sir sa pag-i-invest sa isang high quality puncture resistant na mga tires at inner tubes. Ang mga puncture resistant na mga tires ay usually nag-feature ng Kevlar lining para bigyan ng proteksyon ang mga gulong natin against cuts at syempre sa mga matutulis na mga bagay na nasa daan. Tandaan natin mga sir na bawat manufacturer ay may sariling version ng puncture resistant technology. Although iba-iba ang pangalan at materials na gamit, iisa lang sila ng function. For example mga sir, sa Maxxis tires, tinatawag nila yon na E X O or E X O plus. Meron din silang tinatawag na D D or yung double down at syempre yung pinaka-expensive nila na casing which is yung downhill casing. Although mas mabigat at mas expensive ng konti dun sa mga normal na mga gulong na counterparts nila, super worth it ang mga bagay na to. Ang pag-maintain natin ng isang tamang tire pressure, ang best protection natin laban sa mga pinch flats dahil sa underinflation o yung kakulangan ng hangin sa mga gulong natin. At syempre, mga slash na inner tubes dahil sa overinflation o dun sa sobra-sobrang air pressure na nilalagay natin sa mga gulong natin. Tandaan natin mga sir na ang tire pressure ay binabase natin sa overall na rider weight. Meaning na rider plus accessories o yung extra weight na kailangan dalhin ng isang rider habang nagbabike. For example mga sir, nagdadagdag ako ng extra ten P S I sa road bike ko during commute to work days para mag-compensate dun sa extra weight na daladala ko during commute to work. Normally mga sir, naglalagay ako ng one hundred P S I sa rear tire at ninety P S I naman sa front tire sa seven hundred by twenty-five C na semi-slick tires na gamit ko sa road bike. Ang best way para maiwasan natin ang mga flat tires ay syempre iwasan ang mga sharp objects in the first place. Alam ko na mahirap gawin ang bagay na to sa Pilipinas dahil sa condition ng mga daan sa atin. Pero isa to sa mga pinaka-effective na way para maiwasan ang mga flat tires. Sanayin natin mga sir na habang nagbabike, nag-scan tayo two to three meters ahead para magkaroon tayo ng enough time para maiwasan kung ano man yung mga obstacle o yung mga sharp na objects na nasa daan.
Ugaliin natin, mga sir, ang isang frequent na inspection sa mga gulong natin. At least once a week, kailangan nating i-check yung overall condition ng mga gulong natin. Hindi mahirap gawin ang tire inspection. Technically, mga sir, ang kailangan lang natin gawin ay tignan ang tire tread condition o yung wear, mga cracks or small cuts sa sidewall ng mga gulong natin, tire pressure, at syempre, ugaliin natin tignan kung merong leak yung mga air valves natin. Sa pagsunod natin sa mga simpleng tips na to, mare-reduce natin ang chances ng mga flat tires during a ride. And in turn, syempre magbibigay ito sa atin ng mas enjoyable at hassle-free na rides. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!